Kasama ko naman po ngayon si Ma'am Christine Barredo. Tama, ma'am? At kanyang mga kasamahan. Ang reklamo ay yung pinapasukang kumpanya dahil sa pang-aalipin sa kanila. Bukod kasi sa ginugulangan sila sa sweldo, hindi pa sila binibigyan ng tamang benepisyo. Ma'am Christine, magandang tanghali. Mga sir, sa Tondo po kayo nagtatrabaho.
Magandang tanghali po, sir.
So NCR po yan, 537 per day.
Yes po.
Yan po yung rate ngayon, yung minimum. At kayo po ay nagtatrabaho sa LM Cereal Corporation.
Opo, sir.
Okay. Magkano po yung sweldo nyo sa LM Cereal Corporation kada araw?
Sa akin po, pumapatak lang ng 266 a day.
266 a day. Ano pong trabaho nyo doon?
Checker po ako. Yan po yung inano nila sa akin.
Kayo, sir?
Messenger po.
Magkano?
200 lang po a day.
Mas mababa?
Opo.
Sos Maria Joseph. Kayo naman, sir?
Pahinante, sir.
Magkano?
200 din, sir.
Kayo, sir? Magkano? So, messenger, tapos pahinante, kayo po, janitor, 200 din. Kayo, sir? Messenger, 200. So, siya lang medyo mataas-taas ng konti, pero wala pa rin, kapos pa rin, 266. Ilang oras po kayo pinagtatrabaho sa isang araw?
Ako po kasi nag-i-start po ako ng 8 hanggang 5.
8 to 5. 8. Okay. Merong isang oras na overtime doon. Hindi ka binabayaran doon sa 1 hour overtime. Kasi may 1 hour lunch ka, tama?
Wala po. Wala, opo.
Okay. Ganon din kayo? Alright. 13-month pay.
Wala rin po. <laughs>
Walang 13-month pay.
Yun po yung last na tanggap ko is 6 ngayong ano na to, 6,000.
1 month salary dapat worth.
Opo.
Mr. Michael Medina, HR Manager ng LM Cereal Corporation. Sir Michael, magandang tanghali po sa inyo. Sir Michael?
Hello, sir.
Apo. Sir, andito po yung inyong mga trabahador sa amin ngayon. Sa pangunguna po ng inyong checker.
Opo. Opo.
Sir, sa NCR, ang minimum ngayon, kasi nasa Tondo kayo, ano, is 537 per day.
Opo.
Ang pasweldo nyo sa kanila is 266 para sa checker, 200 para sa mga labor.
Opo, opo. Opo. Bali po yung sa checker po, si siya lang po yon, si Tintin lang po yon, na po yung particular na tao.
Opo, ma'am. Opo.
Pero yung po, opo.
Sir.
Pero yung iba po naman, hindi po. Kasi ganito po yung story po na, ano po.
Sige po.
Bali kasi siya, before po, sa household po siya. So nakitaan naman po namin ng potential siya. Nakitaan naman po namin siya ng potential. So, since nung nawala ng tao sa warehouse, ang isang tao sa warehouse, inalok namin siya na kung gusto niya doon sa warehouse. Ano po?
Okay.
Hello, sir. Opo. Ngayon po, sinabi ko, nakausap ko rin naman si Tintin na kung gusto niya po na stay out na, minimum na yung bibigay namin sa kanya.
Okay.
Sir, sir, okay.
Ano po? Po, opo. Opo.
Iba po yung rate ng kasambahay, iba po yung rate ng isang checker.
Opo, opo, sir.
Kasi po, nagtatrabaho na siya sa isang corporation, hindi na po siya nagtatrabaho sa isang household.
Opo.
Therefore, covered na po siya ng ating minimum wage law. Ngayon, sir, kung ibibilangin niyo po, sir, yung kanyang accommodation, it has to be approved by DOLE.
Yes po. Mhm.
Kailangan po ma-inspection po yung kanyang accommodation, ma-inspection po yung kanyang kalagayan sa accommodation, yung kanyang pagkain.
Opo.
Only then, after mabigyan ka ng certificate at na-compute ng DOLE kung pwede ka ba magbawas at para hindi mo na kailangan pang ibigay yung minimum wage, only then, pag meron ng approval sa DOLE.
Mhm. Okay. Mhm.
In this case, kayo ba, sir, in-inspection ng DOLE na para sa accommodation ng inyong mga tauhan?
Opo. Opo. Sir, opo, sir.
Yan, sagutin lang ako, sir.
Actually, hindi.
Yes or no lang, sir, para hindi tayo umaba.
Opo, opo, opo.
Hindi, di ba?
Mhm.
Okay. So therefore, kailangan mo magbigay ng minimum wage sa mga tao mo.
Actually, nakaano naman po talaga siya. For review naman po talaga siya. Kasi matagal po kasi, dapat po kasi January po kasi, yung usapan namin na January, mag-uusap kami. Kasi sabi niya mapag-uusapan daw muna nilang mag-asawa.
Okay.
Ano po?
Sige.
Tapos po, January, December po nagkasakit or January po yata, nagkasakit yung asawa niya.
Sige po.
Umuwi sila ng province. So hindi na kami nagkausap. Kakabalik lang po nila today.
Ah, sige.
O kakabalik lang po nila, opo.
So ganito lang, sir. Okay.
Pero for adjustment naman po yan, sir.
Naintindihan kita, sir.
Hindi naman po yun para hindi namin ibigay.
Okay. Sige, sir.
Kaya nga po, sana po, kinausap na nila kami na, sir, hindi na po kami mag-stay in or out na po kami.
Okay. So, sir, sige, okay na yan.
Opo.
Kasi nag-antay ka na mag-usap kayo. For the meantime, sir, gagawin natin retroactive na ibibigay niyo po sa kanila yung pong minimum wage dito simula nung siya po ay magtrabaho sa inyong corporation from kasambahay.
Opo. Opo.
Okay?
Opo. Sige po.
Maging dito sa inyong mga pahinante at messenger. Okay, sir?
Opo, opo.
Sige po. Pupunta kami dyan sa inyo, sir, at kasama po yung mga taga-DOLE para magbayaran na kayo.
Sige po. Opo, opo. Sige po.
Okay, sige. Salamat po.
Okay po.
Sandali.
Salamat po. Salamat.
Ma'am, may sasabihin si ma'am. Ma'am, ano gusto mo sabihin?
Humingi lang po ako ng pasensya kasi hindi po kami nagpaalam, sir.
Ayun nga eh. Ay, hindi nga sila nagpaalam. Hindi sana nagkausap tayo.
Opo, sir. Kaso, sir, yung tagal na po namin nag-ano, sir. Opo, galing po ako sa household, alam niyo po yan. Diyan na rin po kami.
Oo, pero...
Diyan na rin po kami nagkaroon ng anak, ng ano, alam niyo po, di ba, sir? Galing po kami sa baba. Ngayon po, inano niyo po ako na maging checker dun sa 17 pa, di ba, sir?
Oo, oo.
Nausap niyo po ako. Pinag-aralan ko pong mabuti yan, kahit high school graduate lang ako po.
Oo.
Pinag-aralan ko pong mabuti para inisip ko po na dahil may anak na ako, kapag nag-checker ako, tataas yung sahod ko, sir.
Oo, Tintin.
Di ba, sir?
Tintin, Tintin, nag-usap tayo.
Sir, sandali, sir, patapusin natin si ma'am.
Apo, sige po.
Ma'am, sir, excuse me.
Sige po.
Yes, ma'am, go ahead po.
Di ba, sir, nagtatanong ako sa inyo, sir, pwede po ba ano, yung sahod namin, pwede naman ano, maliit, konti nga lang pong hinihingi namin, sir, eh. Maliit lang po kahit Ano, maliit na taas lang kaso hindi niyo po binigay sa amin. Tagal na po namin nagtiis.
Gaano katagal?
Ako po, 2 years, 7 months.
Yes.
Kasi,
Kayo ilan? 6 years? Ikaw? Ikaw. Okay. Sir, mag-ready-ready kang malaking pera, sir.
Opo.
Kasi tulad itong isa rito, 674 underpayment dito kay ma'am. So, 674 a day times ilang araw?
na ano po,
A week ka nagtatrabaho?
1 week po. Pag,
Direct 5, 6, 5 days, 6 days, 7 days.
hindi po pareho kasi, 6, 6, opo.
Hindi, kaya nga po, regular. 6 days. So, 674 times 6 times 26 times 12. In this case, sa'yo, ilang years ka na?
2 and 7 po, pag 2 years.
Hindi, ilang years ka na sa kanila? Okay. Times 24. So, kulang-kulang po siguro matatanggap ni ma'am mga kalahating milyon.
Sige po, usap na lang po siguro pag ano, pag-usap na lang po ulit.
Ikaw, mga ilang years ka? 6? Siguro sa'yo, tansya ko, mga 800,000 ka. So, sir, mag-ready ka ng mga 2 million. Hindi ako nagbibiro, sir. Hindi talaga. Pag hindi nila kuha yan, sir, kaso ka.
Sige po.
Salamat, sir, ha?
Opo, sige po. Sige po, okay po.
Good. Kukunin natin yan.
Yeah. Kaya nga sir, lumapit na po kami sa inyo.
Kunin natin yan.
Sa totoo lang sir, wala talaga kaming lakas ng loob. Kaso sir, ang ano pa sir, yung, di ba nagkasakit po siya, yung sabi niya umuwi kami? Nagkasakit ba? Nagkasakit.
Sino siya?
Opo,
Opo, sir. Hindi po ako sinahuran, sir, 2 buwan.
opo.
Eh, may anak po ako, sir, eh.
Uy, nagkasakit ka ng 2 buwan tapos hindi ka
Nagkasakit.
Doon po sa mismong trabaho po.
sinahura. Okay, sige, kukunin natin lahat yan.
Tapos, Sir Raffy, tama po ba yun na messenger siya tapos nilagay sa PhilHealth niya is household kasambahay?
Household.
Kahit sa akin, ganun din po.
Ay, nandaya.
Opo.
Ay, may kaso siya ulit doon. Naku, pandaraya yon, pang sinungaling.
Tapos po, kung kailan siya nagkasakit, tsaka lang po siya binigyan kung 6 years na po siya.
Binigyan ng PhilHealth.
Ako po, magwa 1 year.
Kung hindi pa siya nagkasakit, di pa siya makakuha ng PhilHealth. Eh, another kaso yon.
Opo, opo.
Naku,
Yun po yung
patong-patong na kaso. Sige, ma'am, okay na yan. Okay na, okay na, ma'am.
inakasama.
Sige. Ma'am, sasamahan namin kayo bukas. Makukuha niyo yung pera. Pag-isipan niyo kung paano niyo gastusin yung pera niyo. Sure na yon. Naiyak na sila. Magkakapera kayo, ginagaranti ko sa inyo. In fact, meron yung taga Bacolod, nakakuha sila ng 1 milyon. Yung pumunta rito, galing Bacolod. Pagdating doon, nakipag-ayos yung amo, nabayaran sila ng 1 milyon. Okay? Sa inyo, baka mas mahigit pa. Kasi Manila yan. Alright? Anong gagawin mo sa pera kung nakakuha ka ng kalahating milyon?
Uwi na po kami kasi sir, dito po yung anak namin sir, pinapalaga ko lang po sa ate ko dahil sa kulang po yung sahod niya.
Sige, ma'am. Okay na yan, ma'am. Ayusin natin yan.
Dalawa po kami.
Sure na yan, okay? Makukuha mo yung pera mo. Friday at the most, may pera ka na, okay? Mayaman ka na. Alright?